Yes, good day mga boss. Andito tayo sa website ng DPWH o gov.ph. At titingnan natin tong update nila dito sa SLEX TR4. Ayan. South Luzon Expressway or SLEX Toll Road 4 TR4 Project Description: New 4-lane toll road from Santo Tomas, Batangas to Tayabas, Lucena City and Quezon is 67.74 km long. The revised alignment is divided into 6 packages as follows. Oh, ito yon. Package A, Santo Tomas, Batangas to Makban. Ito yung sa may geothermal. So nakalagay dyan ay 11 kilometers. Yan ang package A. Santo Tomas, Batangas to Makban, package A. Package B, Makban to San Pablo. So yun yun. Package C, San Pablo, Laguna to Tiaong, 7.5 kilometers. Pansin niyo, itong San Pablo, Laguna to Tiaong ay 7.5 kilometers lang. So napakaiksi nito. Siya yung pinakamaiksing distansya ng kanyang interchange. At package D, Tiaong to Candelaria, 15 kilometers long distance ng kanyang interchange. Tapos Candelaria, Quezon to Tayabas. So wala na dito yung Sariaya na dati nakikita natin, Candelaria to Sariaya. So wala na yon, wala na. Pwede na natin baguhin yung ating pag-update na wala na sa Sariayang interchange. Tapos Tayabas, Quezon to Barangay Mayaw. Ito yung naging adjustment nila. Proposed extension, 9.96 kilometers. So mahaba-haba din to. So dito naman tayo sa project objectives, improve transport. Oh, malamang yun na nga yun. Huwag na nating basahin yan. Punta na lang kayo dito sa SLEX TR4 update sa DPWH. Puntahan nyo na lang para mabasa nyo yung mga nakalagay diyan. Puntahan natin tong ongoing construction status, project status, ongoing construction, para makita natin yung para maikumpara natin yung kung gaano na siya Kung gaano na, ilang porsyento na yung nagagawa. So dito sa may package A, nakita natin kanina, package A, Santo Tomas to Makban, 29% malamang, mga 29% pa lang yan. Gawa nang nakita nyo naman sa mga vlog natin na talagang mula dito sa may Santo Tomas Interchange ay halos mga ganon, 29% pa nga lang. Gawa na may subdivision doon na dadaanan na hindi pa siya nabubungkal. Hanggang dito sa may Makban Interchange, may mga putol-putol pa dyan, meron pa din hindi nabubungkal doon. Doon sa may barangay San Isidro yon, meron doon. Tapos dito naman sa may package B, Makban to ano to, Makban to San Pablo, 58%, pwede maging 58% gawa ng mula dito sa may Makban, makalampas lang ng interchange ay samentado na yon doon sa may San Juan, Alaminos, hanggang San Pablo. Konting-konti na lang yan, mga 58%. Mga hindi nga mga 58% yan eh. Baka para sa akin lang ha, ano na yan, nasa 70%. Pwede na ilagay sa 70% yan. Gawa ng konti na lang, andun na yan sa may Makban Interchange, yung dugso nga sa may San Juan, andun na yun, samentado na. Tapos yung mga tulay na lang dito sa may Alaminos, meron pa dong isang mahabang sasamintuhin. Tapos may tulay pa, medyo ano nga yon, matagal-tagal nga yan. Nasa ano nga, mga 70%. Para sa akin, 70%. Yun lang yung aking opinion. Tapos mula dito sa may package C, ito yung San Pablo to Tiaong Quezon. Pansin niyo, napakataas niya. Gawa ng dito sa may package C, San Pablo to Tiaong, kaya siya naging 76% gawa ng dito sa may Tiaong Interchange ay ano na, halos makompleto na. Pero mula dito sa may San Pablo Interchange ay wala pa halos mukha itong ano eh, interchange ng San Pablo, wala pa nga siyang girder pa doon sa kanyang interchange. Tapos may Santa Maria pa. Ay tika, alanganin itong 76% na to. Ang kaya pinagbasihan nito siguro doon sa may ano, yung mahaba, pwede siguro. Bahala sila. 76%. O, mataas. Tapos package D, ito yung Candelaria to Tayabas. Tama ga? O, Tiaong eh. O. Tiaong to Candelaria pala. Tiaong to Candelaria. Nakalagay dito, not started. Pero nag-uumpisa na po to. Yung makalampas ng Tiaong Interchange, nag-uumpisa na to doon sa may Lalig hanggang sa may Lusacan. Kabatang nag-uumpisa na din eh. So wala pa nakalagay dito. Not yet started. Nag-uumpisa na po yan.
Tapos i Candelaria to <clears throat> Tayabas ay nag-uumpisa na din yan, 4%. Masyado mababa to. Eh, yun ang kanilang obserbasyon. Siguro matagal na tong update na to. Tapos dito naman sa may package F ay talagang wala to. Wala pang umpisa dito. Dito nga sa may interchange ng Tayabas eh, wala pa nang umpisahan. So ayan. Ano pang pwede nating makita dito? Unconditional PTS. Unconditional. Ano ba ibig sabihin nito? Ongoing raw acquisition. Yung na-acquired na mga properties. Package A, o malamang mga nasa 91%. Siguro hindi natin alam yung data na yan. Mahirap yan. Medyo nasa usaping ano na yan, usaping properties na. Basta ang sa atin lang ay dito tayo, ganang yun yung napapagbasihan natin bilang isang nag-a-update linggo-linggo o na-update na natin, nadaanan natin yan, yung mga package A niyan, 29%, medyo taas natin ng kaunti yan. Package B, taas natin ng kaunti yan. Package C, taas natin, medyo nag-aalangan ako dito sa package C, medyo mataas to. Gawa nang dito sa may ano nga, San Pablo Interchange ay, at saka hanggang sa Santa Maria ay medyo alanganin siya sa 76%. Gawa nang doon sa may ano nga eh, sa may San Pablo Interchange wala pang ang tambak yung pag tumawid ka ng ano eh, San Pablo Interchange to Santa Maria. So ayan. Yun ang kanilang kalkulasyon, wala tayong magagawa. Okay mga boss, at yan ang ating update. Kung bago pa lang sa channel na to ay huwag mo kalimutan mag-subscribe para updated ka pagka tayo ay merong bagong video. Yan nakikita nyo yan ay Tiaong Interchange po yan. Yan lang ang ginamit nating background para maipakita lang natin na yan ang pagkakasunod-sunod na report ng DPWH tungkol sa kung ilang porsyento ang nagagawa dito sa SLEX TR4. Hindi pa yan updated, hindi natin alam kung kailan yan nila ginawa, pero mukhang bago naman sa ating palagay, gawa ng hindi siya nalalayo sa development o sa progreso na nangyayari ngayon sa ating obserbasyon. Hindi siya masyadong malayo, malapit siya sa ating nakikita. Kaya yan po ang update dito sa SLEX TR4. Sana ay nagustuhan nyo at nabasihan nyo kung kailan ito posibleng matapos. Doon naman po sa Update kung kailan to posibleng mabuksan ay para sa akin po hindi pa sigurado ngayong 2025 para hindi kayo umasa. Gawa ng panahon po kasi may bagyo, tapos meron pa mga gagawin pang tulay. Sabihin natin na may lugar na madadaanan na pwedeng daanan bago matapos ang 2025. Posible. Posible. Dito sa may San Pablo to Tiaong, yan, posibleng madaanan yan para wala ng traffic dito sa may bayan ng San Pablo. Bale, mangyayari niyan ay baka pilitang mabuksan dito sa may Makban. Pero Makban medyo malabo pa eh. Pero tingnan natin. Mahirap na magsalita ng tapos. Basta yan ang ating update ngayon. Malaman na natin yan sa madarating na panahon. Basta't ang mahalaga ay nakikita natin na tuloy-tuloy po ang paggawa dito sa SLEX TR4. Huwag po tayong mainip. At yan ay matatapos at matatapos. Kahit nga gabi ay may nagtatrabaho po diyan sa SLEX TR4. Nagbubuhos sila ng samento. So yan, maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. Salamat po.